Mo na dol ako ang gamiton sa pukot sa pamangsi. Oh. Butaran sa boss. Pauda na tong tingga dol. Mo lisod pagtrabaho ani dol kaning mata-mata. Sudod nimo sa kuan. Ikaw na sa langit pag pagtanaw ng trabaho kay para ikaw na sa puna. Baka kabalo ka. Ngani na nga dol ang pag kuan sa kuan kay itinggaan na ako dol. Ano? Para itingga. Ano tarong mo na ako? Dugay trabaho on. Ah, dol ngani ang pagkuan dol. Ani na dol pagkuan. Pag sud. Mo bitaw ni dol, dugay trabaho ani dol. Kay mata-mata jud. Mo ana sa nimo nimog mata para ma jowi ning kuan. Nylon ra gani akong gigamit dol kay wa may pamo na hilo. Wala nylon ra ako ang gi gamit paglabit. Dapat gaw pamo sad ni siya. Pero okay ra ni dol kay ngani na ang ano.